Yon, meron tayo dyan. Biglaang hakot sa Pandi lang din yan. Parang malapit sa Pandi pero Lisiada pala. Pero doon ako nadaan sa papuntang Pandi. At yan eh, dalawang dining table ba tawag dyan? Basta ganyan. At ito nga, kagabi, kahapon, inayos yung truck natin, nilagyan ng top load at saka nilagyan ng konting panggilid, binaba ng konting panggilid para hindi nainitan yung mga nasa loob at hindi masyado nababasa yung nasa loob. At kinabukasan, ayan, syempre, hinilimusan natin. At nung 4 AM yung 4 PM yung schedule namin ni ma'am, eh, ang ginawa natin, inagahan natin mga 2 o 2:30. Umalis na ako at nandiyan na ako sa bypass. Andiyan na ako papunta sa Pandi. Diyan tinuturo ng Waze. Pero maganda naman ang Waze ngayon dahil tama naman yung location na itinuro niya sa atin. Yan. Ang papandi yung dire-diretso, meron tayong biglang kakaliwaan dyan na ang tagos, Lisiada pa Bustos, parang ganon. <clears throat> Yan. Yung kaliwa na yan, dyan tayo kakaliwa. At ito na nga tayo ron sa may pinaka pagawaan ng furniture na yan. At yan, napakabigat din yan. Halos, pero mas magaan daw yan kaysa sa unang dineliver. At ayun nga, syempre hindi natin masyadong tinaasan si ma'am sa service para kahit papano pwede natin sila maging suki. Dahil nga last time kinukuha tayo dyan, kaso nga lang may schedule ako. Eh ngayon, kinontak na naman tayo. Eh tuloy-tuloy pala yung pag-order nila dyan. Di maaaring tuloy-tuloy din yung service natin na pwedeng i-offer sa kanila. At ayun nga, kahit pa dalawa-dalawang ganyan lang, napakabigat din nung dalawa na yan. At saka, yun nga, isang mabilis na biyahe lang din naman yan. Kaysa naman wala akong ginagawa sa bahay, kaysa naman kung ano-ano lang. Eh, yan. Tinatanggap natin yung mga ganyang pahakot pasakay. At saka, ito nga, ngayon lang din ako nakarating sa lugar na yun. Ngayon lang ako nakadaan dyan. May daan pala dyan papuntang pa-bypass. Medyo rough road lang, medyo putik-putik din at saka medyo yan, makipot niya dahil nga nagkasabay-sabay. At ito na yung pinaka rough road na daan papunta ron. Eh, parang buhay lang din yan. Eh, hindi naman lagi sa buhay natin smooth, kaya sa mga tropa natin yan, tuloy-tuloy lang kayo. Kung anong pwede nyong trabahuin, trabahuin nyo. Ako, hindi naman ako talaga driver dati. Pero yun, naglakas loob tayo para matuto. Yun, syempre, shoutout kay JM na nagturo sa akin na mag-drive. Eh, siya yung kauna-una nang nagturo sa akin mag-owner. Tinuruan kaagad ako, dinala kaagad ako sa bypass. Ayan, Bustos. At saka ito na.
Nasa bypass na ako, isang mabilis na biyahe lang yan. Dadalhin lang yan doon sa may malapit sa BSU Bustos. Halos tapatan, parang ganun. Basta malapit lang siya sa BSU Bustos. At saka parang dealer sila, o parang nagbebenta talaga sila ng furniture. Pero kumukuha sila ng mga subcon. Parang yung ipagagawa nila sa mga gumagawang ganito o gumagawa sa lugar na ganyan para makapagpa-order sila. Magpapa-order sila pero hindi sila ang gumagawa. Ganun lang. Pero yan sila ma'am, taga Pampanga pa raw yan, pero parang dito yung pinaka bodega nila. Yan. At napaka daming kahoy dyan na nakita ko, napakaganda yun, no? Mga furniture na ganyan, na tsak mamahalin yan. Dahil nga sobrang bibigat. Tsaka yun, tingnan mo, napakadaming daming bumubuhat. Isang mabilis nga lang to, kwentuhan lang din to dahil nga simpleng pabuhat lang yan. Dalawang piraso lang pero kahit papano naman good deal naman kami ni Mama. Tsaka ito, bumili akong buko patas may lumapit na dalawang dalaga na nangangaroling. Eh di, syempre kahit papano naabutan natin dahil musikero rin sila. Sa mga tropa natin na nagmamarket ng kanilang talent, suportahan natin yan, lalo na yung mga ganyan bata. At saka ito nga, syempre dumaan ako sa Talampasihan ng pinakamasarap talaga yun. Sarap talaga dumaan sa mga mapupuno. Nakaka-refresh. At saka yan, hindi masyadong traffic yan, kaya masarap mag-drive-drive. At saka dito nga, pagdating ko sa parang pabintog na yata to, hindi ko alam kung ano na isipan ng mga to, parang to, double parking ba yan? Nakita nyo naman. Kaya naman, hamon na nga. Ganyan talaga eh, nakakainit ng ulo minsan, pero minsan hinahayaan na lang natin. At saka syempre maraming maraming salamat kay ma'am sa patuloy na pag-contact sa amin sa Pahakot Pasakay at saka sa mga tropa natin nag-share, like, at saka nagko-comment at saka nagsusubscribe, nagpa-follow sa Pahakot Pasakay. At saka syempre sa Beejam Lights and Sounds, maraming salamat sa mga tropa natin dyan. Yun lang po, salamat.